Ellen Adarna nanganak na sa kanyang second baby. Masayang binahagi nga agad ni Derek Ramsay ang magandang balita na ito. Finally, isinilang na ang first baby nila Ellen at Derek. Itong araw ay made in Antarctica. Matatanda ang nagpunta sila dito solo noong February. Napaka-fresh naman ang look ni Ellen kahit kapapanganak lang. Binisita nga agad ng kanyang Kuya Elias ang bagong baby sibling. Finally, kuya na nga siya. Marami nga ang nag-congratulates, kabilang na dito sina Matteo Guidicelli, Iya Villania, pati si Karen Davila. Nakasama nga nila si Karen sa Antarctica noon kaya ganito ang kanyang comment. At habang busy sa newborn, sina Ellen at Derek, si Elias ay kasama ng kanyang mga tita na sina Van at Jessa. Ginala nga ito sa mall habang ang Mami Ellen ay nanganganak. Sweet kasama si Elias, kahit sino ay sanay mag-adjust, napakabait. Siguradong magiging mabait na kuya rin nga siya sa kanyang baby sibling. Hindi pa nga sinasabi kung girl or boy ito.
Ah, 3-1 na. Ah, 4-1. You have 27. Ah, 5-1. Ay! Go, go, go! Ibalik mo, ibalik mo, go! Wala na!